Ang love, hindi siya feelings eh. You shouldn't base it on feelings kasi nagbabago.
Kristine Hermosa halos magmakaawa kay Oyo Sotto. Oyo Sotto gusto ng hiwalayan si Kristine Hermosa. Ngayon nga ay isang malaking pasabog at nakakabiglang balita ukol umano sa hiwalayan ni Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Kung matatandaan natin noon ay may isyo na kinasangkutan ang actress tungkol umano sa pagkakaroon ng anak ni Kristine Hermosa at Diether Ocampo. At ngayon nga ay muli na naman itong sumabog sa social media at ngayon ay pinagkakaguluhan ng muli ng madla. Naging malaking chismis umano ito noon marahil ngayon ay mayroon na namang hindi kapani-pani walang pangyayari. Umamin umano ngayon si Kristine tungkol sa anak nila ni Diether Ocampo at marami ang nabigla. Pinabulaanan ito ngayon ng kanilang pamilya lalo na at mismong si Kristine pa ang naglabas ng balitang ito. Sabi ni Kristine Hermosa sa isang interview ay hindi umano siya umamin noon dahil sa malalim na dahilan. Ngunit ngayon ay handa na raw nilang harapin ang mga isyo ukol sa rito. Ating pakaabangan ang mga sumusunod pa na detalye na ilalabas ng madla sa social media na ngayon ay pinagkakaguluhan ng madla.